Mga kasari, bago ko gagawin yung aking mga gawain dito sa aking munting tindahan, gusto ko lang po sana kayong batiin ng Merry Christmas po sa ating lahat. Masaya at higit sa lahat, kumpleto po ang ating pamilya. Dahil Pasko ngayon mga kasari, hindi talaga makakaligtas na hindi tayo magbubukas ng ating tindahan. Pag tindera ka, dito tayo sa reality na Pasko man yan, bagong taon, birthday, piyesta o anumang okasyon, huwag natin kalimutan na tindera tayo at meron tayong tindahan na dapat nating buksan. Dahil tayong mga tindera sa mga ganitong klaseng okasyon is talagang dito lang tayo bumabawi ng ating mga benta. Tulad ng aking tindahan mga kasari, mas madalas pa nga ang matumal at syempre mas madalas pa nga talagang kaunti lang ang aking benta kahit maaga pa akong magbubukas at tagal akong magsasara ng aking tindahan pagdating ng gabi. Kaya kapag may mga okasyon mga kasari, dyan lang talaga ako nakakabawi. Isang araw nga pala mga kasari na i-share ko sa inyo na talagang wala nang laman yung aking mga ista-istante at wala na rin talaga halos ka-display na mga paninda. Kaya ngayong araw na ito mga kasari, ito na po ang inyong tindera, magdi-display na naman at mag-aayos ng kanyang paninda dito sa kanyang munting tindahan. Doon pala sa naipost ko mga kasari na yung aking mga istante wala nang laman, meron nga pala tayo doon mga kasaring nagko-comment na dapat daw kapag wala na daw laman or wala nang stock ang ating munting tindahan is agad-agad na tayong bumili at magdagdag ng ating paninda para naman sa ganun, hindi natin aantayin na talagang lubos-lubos at zero balance ang laman ng ating munting tindahan. Well, may kanya-kanya naman talaga tayong diskarte sa ating munting tindahan mga kasari kung paano natin i-manage ang ating munting tindahan. Nasasabi ko na rin yan at na-share ko na rin yan sa inyong mga kasari kung paano dalhin at i-manage ang ating munting tindahan bilang isang tindera. At syempre tama naman yung ating mga kasari na kapag wala ng laman ang ating tindahan is agad na tayong mamimili or agad-agad na tayong mag-grocery. Kaya nga pala ako mga kasari hindi nakapagpamili nung mga araw na yon dahil panay nga ang ulan dito sa amin at syempre yung mga dinadaanan namin mga daanan is nagsisipagbahaan. Hirap kasing dumaan mga kasari dahil dito sa lugar ko talagang napakabahain, konting ulan lang talagang binabaha na at napakaputik ng mga daanan. Tatlong araw din kasi mga kasari tuloy-tuloy ang pag-uulan kaya ayan medyo hindi na rin talaga ako nakapagpamili dahil hindi na rin talaga ako nakakalabas ng bahay para mamili. Halos araw-araw naman ako namimili mga kasari, lalo't lalo na kapag may benta ako, agad ko nang binibili ng kung anong walang paninda dito sa tindahan ko. Pero sadyang napakaulan itong mga nakaraang araw kaya ayun, ubos-ubos talaga ang laman ng aking munting tindahan at talagang nakakalbo yung aking mga istante. Lagi naman akong namimili mga kasari, halos araw-araw at kapag hindi busy si Habi, talagang namimili ako at nag-grocery. Talagang sa pagdating ng hapon is talagang namimili kami at nag-grocery kami ni Habi. Ano naman ang pamamaraan ko dito sa aking munting tindahan mga kasari kapag anong wala na dito sa aking munting tindahan at kapag anong kulang na dito sa aking munting tindahan at kapag may benta na ako is agad-agad ko na talagang binibili. Tama naman yung ating mga kasari na huwag hayaang makalbo ang ating tindahan. Siya mga kasari, hanggang dito na lang at medyo mahaba na naman yung ating video. Merry Christmas Sa ating lahat and God bless po. Bye-bye.